So guys, gagawa po tayo na ng blouse and skirt na pang elementary school uniform. So, etong skirt na to guys ay kadugtong po ng blouse pang, pang elementary. So is ito po ay round pleats. Katulad din po nung nauna kong upload na skirt pang college naman po yun. So ito ay round pleats na kadugtong yung blouse. Itong tela po na to, yung haba is fifty-four inches. Then ang lapad naman nito is twenty-three inches. So guys, twenty-three inches. Ngayon, ang pleats, ang pleats naman nito, ang sukat niya is, so mag-alawas lang tayo dito ng half inch. Yan. And then, from here, sukat tayo ng five inches. Then five inches, yung, yung distance ng pleats niya is two and one half para sumakto po doon sa waistline na thirty-six inches. Para makuha nyo guys yung sukat ng waistline sa pagpi-pleats. So, i-divide nyo lang po yun kung gaano kalaki yung pleats, distance ng pleats na gagawin po ninyo. So, ito, yung distance niya is two and a half, and then yung nasa in, inner pleats naman nito is five inches. So, ganyan. So, ibig sabihin kung hati-hatiin mo siya is two and a half lang din siya. two and one half inch. So, sa six point five centimeter naman po siya kung sa centimeter mo kukunin. Ang pleats po nito is seven pleats, round pleats po siya. Ayan. So, mamark ko lang siya, five inches, then two and one half inch. So, ganito lang pong gagawin nyo hanggang matapos yung ating pagmamark ng pleats po natin. O, ayan. So, ang pleats po natin is dapat seven. one, two, three, four, five, six, seven.
So, ipi-pleats na po natin siya. Para pleats natin siya, gagamitan natin ng pin. Ito. Mula dito, itong first pleats natin, tatapat natin dito sa marking sa side. Pag ganyan. And then, lalagyan natin ng pin. one, two, three, four, five, six, seven. So, seven pleats po siya. And then, pag na-pleats na po ito, lalagyan naman natin ng bulsa dito. And then, pagkalagay ka ng bulsa or pocket niya, idudugtong naman natin dun sa blouse. So yun guys, tatahi muna natin dito sa ibabaw yung pleats ng ating round pleat skirt. Tapos, sukatin yung size ng waistline. So, ang sukat niya is thirty-six inches. So, thirty-six inches, ayan. So, eighteen dapat siya dito. Ayan. And then, ano yung tanggalin to? Tanggalin natin yung pin. Pag nakatahi na, pwede mo tanggalin yung pin. So, ngayon naman lalagyan natin ng, ng pocket niya. Ito yung pocket lining, ang size niya is eleven inches. Ang lapad naman niya is seven. seven inches by eleven. Ang paggawa nito guys, parang sa side lang ng pants, ng pantalon. So, dito siya, sukat lang ako ng one and one half inch pag ganyan. So, mula dito sa taas, one and one half inch din. Sukat ako ng five and a half papunta dito. Yan yung pinaka-opening ng pocket. Then, saka ko siya tatahiin pa ganyan.
May iba ba rin paraan sa paglalagay ng pocket nito guys sa palda. Depende sa inyo kung saan mas madali para sa inyo ang paglalagay ng bulsa. So ito sarili ko lang naman diskarte o sarili, sarili kong paraan paggagawa ng pocket. So yan, tapos tayo mo siya dito yung pocket lang. Then, so pag nakatahi na siya, igaganyan mo naman siya. So yun guys, palagay mo ng bulsa. So dapat itong pleats na to katapat dito sa pocket niya. Kalibel siya dito para matatakpan siya pag pinlits mo yung kabilang, kabilang side naman nito. So yun, ikabit na natin yung pocket lining. Ito namang kapartner niya, tatahi na na naman natin pag ganun. So ibabalin siya na po natin siya. Pabaliktad pa ganyan. And then, invert natin siya. Ayan. Then, saka mo siya tahi dito. Itatap naman din siya ng one sixteen or one fourth, pwede po siya. So, yun guys. Ayan, ito na po siya. Then, so, tatay naman natin to pag ganun.
So, ngayon naman guys, idudugtong na natin ang kabila. Ayan. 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 So, idudugtong na natin siya dito. Pag ganyan guys. So, ito yung pocket niya. So guys, yung pocket na to, tatay muna natin siya dito. Ayan. Para hindi siya gagalaw pagka join na natin siya. Ayan. So, so ito na po yung ating skirt. Ayan. Waistline niya is thirty-six. Sakto guys, eighteen. Ayan, thirty-six. So, i-join naman natin to doon sa blouse. So, ito.
So pag join nito guys, yung, yung pocket niya, yung pinakabulsa is nasa right side dapat siya. So ito. So nandito yung pocket, nasa right side siya. So front side. Edging muna natin yung raw edge dito siya bago natin idugtong dun sa blouse. Then side. Okay. Guys, front po ang ating ilalim. Then ito naman po yung blouse. So sa front po ay nasa ilalim din pa ganun. So ito yung front parts. Guys, ito yung front parts. So dudugtong natin dito. Sa side. O ganyan.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
So edging na lang po ito.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.